Yo, mga katormo, nandito nga pala ako ngayon sa Commonwealth at dahil no contact apprehension na dito, may mga ituturo ko sa inyo motorcycle lane na kailangan niyong tandaan. At magsimula tayo dito sa may tapat ng Manggahan. May madadaanan nga pala kayo dito motorcycle lane at huwag nga pala kayo magpapalinlang dyan kasi hindi yan pantay. Kaya kailangan niyong kumanan. Mamaya paglabas mo dyan, ikaw ay mapitikan. Kaya huwag tayo masyadong magpakakampante. Kung napapansin niyo pa rin yung mga lumalabas dyan sa MC lane, baka hindi nila alam na no contact apprehension na. Kaya i-check nyo palagi yung inyong portal kung may violation ba kayo o wala. At ito naman yung sunod natin na motorcycle lane dito sa may Don Antonio. Pansinin niyo, nandito ko sa kanan at biglang magbabago yung motorcycle lane, pupunta siya sa kaliwa. Kaya ito ay inyong pakatandaan. Baka akala mo nasa motorcycle lane ka pa rin, yun pala wala na. Tingnan nyo naman yung mga kasabay ko, nagdire-diretso rin. Pero nung na-realize na nila na wala sila sa motorcycle lane, eh pumasok din sila. Eh paano nga kung napitikan ka na? Violation malala talaga. At pagdating nyo naman dito sa may perya, abay iwasan nyo nang humataw dito. Dapat 60 kph na lang ang takbo mo. Pwede ka rin mapitikan dito ng overspeeding. At dito naman tayo sa may Techno Hub bago mag-Philcoa. Kung mapapansin nyo, wala ako sa motorcycle lane kasi nag-advance na ako. Pagdating nyo kasi dito sa may bandang dulo, yung MC lane ulit ay nagbago. Lilipat siya dito sa kaliwa. Sana lang hindi ako napitikan.
Oh no!
At ito nga pala yung mga kailangan nyong tandaan para maiwasan ang violation sa no contact apprehension. Mag-ingat nga pala kayo sa part na dinadaanan ko na to. Masyadong maalog sa itlog. So let's go!